Meron palang pitong lawa na matatagpuan lamang sa probinsya ng Laguna. Dahil nagkaroon na naman tayo ng biglaang biyahe kasama ang mga kaibigan, susubukan nating puntahan ang Seven Lakes para makita ang hugis at ganda nito. At dahil sa hinaba na din ang takbo sa ating motor na si Gulat, mag-change oil muna tayo bago ulit ang biyahe. Hindi na tayo nagpapapalit-palit ng langis. Gulf Oil Scooter Plus, all goods na. At sasabak ulit ang ating motor. Nabilib tayo sa konsumo ng gasolina. Sobrang tipid at sumasabay sa matataas na displacement. Backdoor ang ruta namin ngayon galing Silpogon. Nakasama natin sina Rudy, Chili at Kalbo gumura sa biglaang biyahe. Nag-shortcut kami para mas mabilis at tatagos sa may Pililla. May kunting lubak na madadaanan at di naman mahirap sa mga kagaya nating naka-scooter. At yung motor ni Rudy na sinano, pinaglalaroan lang ang ganitong daan. Sulit yung Quick Tires Phoenix na gamit at tayo tamang one hand lang para may kuha. Hanggang sa marating namin ang malalaking windmills na napakalapit sa atin. At matik, titigil saglit para kumuha ng larawan. At kasama na to sa biyahe natin, yung may photo ops. Pag nakakita ka ng magandang spot o tanawin kagaya nito. Kung gusto mo makita ng malapitan at malapit lang din, sa may Pililla Rizal lang to, ka-one trip. Pagkatapos ng ilang minutong biyahe, dito na rin kami nag-almusal. Dito ko nga din napansin ang napakadaming sticker na nakadikit at yung iba naman natutuklap na. Almusal na may kasamang tanghalian na to. Dito kami dumaan sa lumang arko ng Pagsanghan na hanggang ngayon nakamanghang tingnan dahil sa buo at nakatayo pa. Narating din namin sa wakas ang bayan ng San Pablo dito sa Laguna na halos three hours din ang biyahe kung tuloy-tuloy. At ang unang pakay natin ang Sampaloc Lake na sabi ito ang pinakamalaking lake sa Seven Lakes dito sa San Pablo. At sabi din ng iba, bunganga daw ito ng bulkan. Sa laki ng lawa na to, pwede kayong magbike at umikot sa paligid na halos kita na din ang katabing lawa na susunod nating sisilipin. May mga kainan at pasyalan sa gilid at malapit lang din sa bayan. At dito kami medyo nahirapan sa pangalawang lawa na aming pupuntahan dahil magulo ang tinuturo sa mapa. Buti na lang may nagturo sa aming lokal at ang sabi ni kuya, kung gusto naming makita ng malapitan, dito daw kami dadaan. At dahil gusto namin makita at malaman sa loob nito, pinasok at sinuyod namin kahit napakasikip na sa looban, na kahit dalawang motor ang magkasalubong ay sobrang hirap magbigayan sa sobrang kipot at maliit na daanan. Dahil andito na tayo na kahit wala sa plano, palag-palag na sa ganitong trip na nagpapa-enjoy sa biyahe natin. All goods at nakarating tayo sa pangalawang destinasyon natin, ang Bunot Lake. Nakalapit lang din ng Sampaloc Lake. Ito na yata yung view deck sa may lawa at may nakikita tayong mga palaisdaan sa gitna. Sakop pala ito ng Barangay Concepcion dito sa bayan ng San Pablo. Pabagsak na din ang ulan sa mga oras na to, pero tuloy-tuloy pa din kami sa pangatlong lawa. Ito naman yung tinatawag nilang Palakpakin Lake na napakalaki din. May nakikita din tayong naliligo at tanaw din ang magandang bundok Banahaw sa probinsya ng Quezon. Dahil sa malapit lang, narating agad natin ang Mohicap Lake na tamang silip-silip lang kami. Dahil pag pumasok ka pa sa looban, magbabayad ka ng fifty pesos entrance fee dahil ay isang pribado na. Nagpatuloy ulit kami sa biyahe para sa panglimang lawa na may kalayuan din galing sa Mohicap Lake. Shoutout nga pala sa mga nakagawa ng libutin ang Seven Lakes dito sa Laguna. Para kang nag-endurance tapos kukuha ng picture para maipakita na legit ang ruta mo. Hanggang sa marating namin ang panglimang lawa na tinatawag nilang Calibato Lake na may kalakihan din at palaisdaan na siguro pinagkukunan ng pagkain ng mga tao. Pero itong Lake Calibato ay isa din pribado at hindi na rin kami nagtagal dahil sa hapon at dumiretso na sa pang-anim na lawa dito sa may Pandin Lake na may mayroong makipot na daanan na hindi pwedeng magsalubong ang mga sasakyan. Meron naman sigurong nagmamando pag maraming sasakyan o dumadayo dito. Atras talaga malala pag magkasalubong ang four wheels sa gitna.
Hanggang sa marating namin ang mismong lawa ng Pandin. Sobrang kalmado lang ang vibe na sobrang sarap siguro tumambay dito. Ito yung Pandin Lake na may mga activities na pwede mong gawin dito. Sasakay sa balsa, patawid sa gitna hanggang makadaong sa kabila. Kailangan mo lang din maakyatin at matatanaw mo na agad ang katabi nitong Yambo Lake na pangpitong lawa sa Seven Lakes sa San Pablo, Laguna.
Dito sa
Sobrang lalim siguro nito ka JuanTrip. Halos magkadikit lang sila at kung napapansin mo sa taas, para siyang hugis gitara at malaking pader na naghihiwalay sa kabila. May parte din ng Yambo Lake na pwede kayong mag-overnight camping at mga activities na pwede niyong subukan. Medyo alanganin na din sa oras kaya hindi na natuloy yung plano sanang maligo. Kaya may babalikan pa tayo dito sa bayan ng San Pablo. Di na rin tayo tumagal sa pagtambay at umuwi na din dahil sa nagbabadyang ulan. Di nga tayo nagkamali dahil naabutan na tayo ng ulan. Pero syempre, may dala tayong kapote para safe ang biyahe dahil pagdating natin sa kabilang bayan ng Calauan ay tuyong-tuyo at walang ulan. Sa pagkakaalam ko, ito pa ang magiging tanghalian namin pero kasama na to sa hapunan. Para isahan na lang at bawal magutom sa biyahe, dapat laging busog. Busog sa mga alaala na pwede nating maibahagi sa iba. Pangalawa at huling gas natin, two hundred twenty pesos at sobrang sobra na to hanggang pauwi. Kahit ginabi na kami pauwi, isang solid na namang biyahe. Dito na rin tayo nagpaalam sa mga kaibigan natin. Yun lang ka JuanTrip, hanggang sa susunod na video. Salamat sa panonood. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?